Mas kilala ng karamihan sa mga deboto ang Via Crucis o Way of the Cross, kung saan tinatahak ang pinagdaanang pagdurusa ng Panginoon tungo sa kamatayan. Pero noong ika-2,000 taon ng paggunita ng kapanganakan ni Hesus o Jubilee 2000, nagkaroon ng pagninilay ang simbahan kung paano kahit di Pasko'y maitataguyod ang liwanag ni Kristo. Sa pamamagitan ng Via Lucis, na kilala rin bilang Stations of the Resurrection, ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ni Hesus at ang pag-asang dala nito sa ating buhay.
My prayer is for us to be one. So to be one, yung mabibilis, medyo babagal, yung mababagal, medyo mabibilis. So that all will be one.
Kompleto na ang babauning impormasyon at tagubilin ang mga peregrino. May isang paalala na lang ang kanilang pilgrimage master para sa napipintong paglalakbay.
But that's part of the pilgrimage. And as we move from place to place, we should be in touch also with the movements in our hearts. Hindi lang yung lumipat ako ng lugar, kundi yung isip at kalooban ko ba, meron din bang paggalaw? No? And every place that we visit, we should get in touch with the movements being evoked by the Spirit in our hearts. And maraming, minsan makakalimutan niyo yung mga details of the places, pero yung internal pilgrimage, yun ang nananatili.
Good afternoon po. Si Brother Millard po. Apo, ano pong decision niyo?
Wala pa man sa Holy Land, ay abalang-abala na ang tour leader na si Brother Millard Villaverde sa paghahanda para sa pilgrimage. Buti na lang sanay na siya dahil 1990s pa noong nagdesisyon siyang ibuhos ang kanyang panahon sa pagiging pilgrimage guide.
I was at IT, working at information technology for 9 years. Puro makina. After some time, I got a burnout. So sabi ko, Lord, ayaw ko ng makina, gusto ko tao. I lost my peace. I was enjoying it to start with, and the pay is so good, and the whole world is into it. But suddenly, parang there's no more joy.
Noon napagtanto ni Brother Millard na siya ay nasa sangandaan ng kanyang buhay. Naging masidhi ang kanyang kagustuhang magbago ng larangan upang mahanap ang tunay na kaligayahan.
I want to be with people. I want to be inspired and be inspiring. And I want to encourage more people to be closer to God. Maleta ko palaging ready. Yung labada ko, pagkalaban ng isang travel, nakapasok na rin dyan. Kasi nga, anytime tatawagin ka.
Mahilig si Brother Millard bumiyahe sa iba't ibang lugar, kaya't laking tuwa niya nang natuklasang may isang uri ng paglalakbay kung saan maaari rin siyang magsilbi sa Panginoon.
Ano ba yung pilgrimage? And I realized it's a form of prayer that travels. And it's something that strikes me. And so I moved on. I told it to my parents, sa kung mag-pilgrimage tayo sa Jerusalem, and they like it. So I searched for a travel agency, and I organized, and we were able to do it after 2 years of gathering people. And so a pilgrimage in 1992 in Jerusalem, in Holy Land.
The idea is the Lord is the host. He's the one who invited us, but He is a spirit, and therefore we need arms, legs, and mouth.
Halos 2 dekada na ang nakaraan mula nang una siyang sumama sa isang Holy Land pilgrimage. Pero nakaramdam pa rin ng kasiyahan si Brother Millard sa paggabay sa grupong ito ng mga peregrino.
And when I see them enjoying, having fun, reaching out, for me, they're indicators that God is in control and God is alive.
At ang presensya ng Panginoon ay lalong tumitingkad sa kanilang pagbisita sa Holy Land.
And behind you over there we have like one main church and three chapels built between 4 to 7 centuries after Jesus Christ.
Ang katagang Holy Land ay karaniwang tumutukoy sa bansa ng Israel, kung saan makikita ang Jerusalem at Nazareth. Ngunit itinuturing ring bahagi ng Holy Land ang Jordan at ang ilang Palestinian territories tulad ng Bethlehem at Hebron. Tinaguriang Holy Land ang mga ito dahil sa kanilang kahalagahan sa kasaysayan ng tatlong rehiyon, ang Judaism, Islam at Kristyanismo.
Ito yung lugar kung saan yung sinasabi nating salvation history na naroroon sa mismong Biblia Doon naganap ang mga ninuno sa pananampalataya, sina Abraham, sina Moises, at lalo't higit ang Panginoong Hesukristo ay namuhay at nagmisyon. Doon isinilang ang simbahan.
Sa mga unang araw pa lamang ng ating mga peregrino'y nakapaglakbay na sila mula sa lumang tipan tungo sa bagong tipan. Nakatapak sila sa Mount Nebo sa Jordan, kung saan sinasabing tinanaw ni Moises ang Promised Land o lupang ipinangako ng Panginoon sa angkan ni Abraham bago siya pumanaw. Matatandaang sa pangunguna ni Moises ay tumakas ang mga Israelita mula sa pagiging alipin sa Ehipto at lumikas tungo sa Promised Land. Mula sa Jordan, nagtungo ang mga peregrino sa bayan ng Nazareth sa Israel, kung saan lumaki ang batang si Jesus. Dito'y binisita nila ang St. Joseph Church at nakita ang mismong lugar kung saan nagtrabaho si St. Joseph. Nagdiwang sila ng misa sa Basilica of Annunciation na itinayo kung saan nagpakita ang Anghel Gabriel kay Maria upang maghatid ng magandang balita. Sinundan ito ng pag-akyat sa Mount Tabor sa Jezreel Valley. Sa bundok daw na ito, naganap ang Transfiguration of Christ o ang pagbabagong anyo ng Panginoong Hesukristo, kasama sina Moises at Elijah sa kanyang mga disipulo.
According to the Gospel of St. Luke, his appearance changed and his clothing became dazzling white. Light, glory, via lucis, the way of the light. We have just taken the path to light. But remember, the one who appears glorious is the one who will one day be arrested, humiliated, and killed.
Habang unti-unti nilang binubuklat ang kasaysayan ng kanilang pananampalataya, unti-unti ring lumalalim ang pagkakakilala ng mga peregrino sa Diyos. At simula pa lang raw ito ng paglalakbay nila sa kanilang kalooban.
Palagi kong prayer, pag nandun na, ay ang mga pilgrims magkameron ng joyful healing and conversion. All you have to do is to be able to reach out to people, be one with the people around you, to be one with the Lord, and to enjoy every moment, praying and just playing like a kid, flowing with the grace.